Mon Confiado, itinuturing na anak na rin ang panganay na anak ng dating karelasyon na si Ynez Veneracion. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Napamahal rin sa akin, para ko na rin sariling anak. Ito ang sinabi ni Mon Confiado nang matanong tungkol kay Princess Kyla, anak ni Ynez Veneracion sa dating karelasyon nito. Ayon kay Mon, minsan ay siya pa ang naghatid kay Princess Kyla sa eskwelahan nito kung hindi pwede ang aktres. Sinabi pa nito na nakita niya ang kanyang pagka-father figure sa bata kung saan bukod sa naihahatid niya ito sa school ay naipapasyal niya pa ito kapag wala siyang ginagawa. Lumalabas umano na siya ang pumupuno sa kakulangan ng oras ng biological father ni Princess Kyla, ngunit hindi naman daw niya ito tinatanggalan ng karapatan bilang ama. Maayos daw kasi ang relasyon nila ngayon ni Ynez na parang naging best friend na niya. Inamin naman ni Mon na nabanggit na niya dati na gusto niya pakasalan noon si Ynez, ngunit nagbago raw ang kanilang mga priority sa buhay na siyang dahilan para hindi sila magkatuluyan, ngunit masaya raw siya ngayon para sa kanyang ex kung saan na-realize daw nila na mas effective silang maging magkaibigan kaysa magkarelasyon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.